Kain tayo guys, kain tayo. Mananghalian tayo. Mm, kanin. Kanin sa katong, oh, manok. Sarap ng manok guys. Native to, galing sa probinsya, galing sa amin, sa Isabela. Oh, sarap sa Ilagan. Yellow ang kanyang sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap. Tinola. Native. Hmm? Sarap. Kahit sabaw lang, okay na. Masarap. Ha? Hmm? Sarap. Hmm? Native. Hmm, sarap. Iba talaga ang lasa pag ano guys. Pag native, saka yung native na manok, saka yung ano to? Yung manok lang na ano, alaga. Mm. Yung sabaw ang gusto ko. Sarap. Native siya. Naubos ko na yung sabaw. Kinukuha ko pa lang sa palayok, inuubos ko na yung sabaw. <laughs> Okay guys. Guys, kain tayo. Sarap. Mm. Iba talaga, di ba? Ang lasa ng native. Mm. Papaya. Mm. Sarap. Sarap ng sabaw. Sarap guys, sarap. Malasa. Sarap kumain pag ganito, native, no? Mm. Sarap. Higop. Mm. Tapos maubos ko na yung sabaw niya. Paa. <laughs> Mm. Top. Mm. Okay, kain tayo. Galing sa probinsya namin guys. Galing sa Isabela. Ayan. Pinadala nila rito. Hmm? Masarap. Hmm? Sarap. Native. Hmm. Hmm. Ubos talaga. Sarap talaga, ha? Hmm. Sarap.
Mm. Sabaw. Sarap. Perfect. Sarap ng lasa. Kasi native. <laughs> Basta native, masarap. Diba? Mm. Mm, sarap.